bago ang bago yung baba ang basura <laughs> ito merong napuputol sa binabasa mo eh huwag kang magmadali huwag kang magmadali naputol <laughs> na ulitin mo yung paragraph 20 hindi ko makita na putol na siya <laughs> <laughs> tama ng bawa Pagkatapos Mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence Taguig Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Eh, bigyan mo si Chair, Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, Manatili kayo muna nakatayo kasi nanunumpa uh, ka. Okay, raise 'yung right hand Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Take your seat, please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mm -hmm. Mr. Gutesa, kanina nga ko'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, Your Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I, confirm you, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganon din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gut Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm your honor. At uh, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo yung ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katuluhanan eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, your honor. Uh, ito po ay ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po ninyong basahin ang inyong salaysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed. Ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyo na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at ngayong, ngayong ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito yung, yung palang pera na binubuhat namin at dine-deliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatridor ako. Ako sa aming trabaho at pinag samaan dahil pari parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkos ang gusto ko lang mahiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, Nahire ako bilang security consultant sa ako Partylist or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ng duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon sa Bonifacio Global City kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag -lib. Kung see. ano yung nandito, basahin mo lang. Uh, yes, yes, Sir Honor. Tuwing may duty, detail ako sa basura. Pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Ballybear Six, 6 Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may pusit na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tixay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Ballyberdi 6, at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng AXIS Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Tagig at dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. bago ang bago yung baba ang nasabing basura ito merong napuputol sa binabasa mo eh huwag kang magmadali huwag kang magmadali naputol na ulitin mo yung paragraph 20 wala na ako na hindi ko makita na putol na siya <laughs> Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romaldes sa 42, 42 Makinli Street, Taguig, ang labing isang... Labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56 floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko. Your Honor. Thank you, Orly.